So what's up mga master? Magandang gabi sa inyong lahat. Dito na naman po ulit tayo sa punta. Mamana na naman po ulit tayo. Episode twenty-two, ah, twenty-three ng ating pamamana. Ito po yung kasama natin lahat mga master.
Mama po!
Si Bungog
Mama!
at si Paripaji,
Woo!
si Boss Alan Taplot.
Dok, dok, Boss, ah, ah, Doctor Alan. Sila na!
Ah, may dalawa pa mga master, si Nung Tingting saka si Joey. Bali, anim po kami ngayon. So sana maka makarami po tayo ngayon mga master para may pang-upload po tayo.
Sa, sana, sana, maka, sana mabuklo kami lahat.
So abang-abang lang po kayo mga master.
Sana mabuklo kami.
Uh, update ko na lang kayo pag nasa area na kami. So stay tuned lang po kayo. So yun mga master, uh, dito na po tayo sa spot. At uh, naka-ready na po tayo. Ito po si Boss Joey.
Hoy, hoy!
At
So ayan mga master, welcome back nga po pala sa ating munting channel, Bisayang Kano T V, at maraming salamat po sa mga sumusuporta ng aking YouTube channel. Uh, malapit na po tayong mag one K subscriber mga master, kaya let's grow lang po. So ayan mga master, uh, patungo na po tayo doon sa malalim-lalim na area. Nasa mababaw pa po tayo niyan. Papunta po tayo doon sa malalim. Doon po tayo magwa-warm up para maganda yung uh, umpisa natin. So ito mga master, first drop, first dive. Uh, may nakita po tayo isang timbungan o goatfish. Good size na po yan mga master para sa isang goatfish, kaya kinuha na po natin, pang dagdag na rin po yan sa pangbenta. Yan po yung first fish natin ngayong gabi mga master. Uh, sana po makarami po tayo ngayong gabi. Uh, medyo maalon po mga master, pero hindi na po gaano kasi uh, wala na pong bagyo ngayon dito sa amin. At yung dagat uh, hindi na po malabo. Napakaganda na po ng dagat ngayon. So ito mga master, second dive, isang pusit. Good size na rin po tong pusit na to, kaya patay kang pusit ka. Kinuha na rin po natin mga master kasi maganda na rin po to pang kilaw o di kaya pang adobo. Adobohin natin to bukas. Kasi paborito rin natin to sa adobo.
Ayan mga master, napakaganda po ng kulay ng pusit mga master kapag ka nasa ilalim ng dagat. Ayan. At sana po madagdagan pa yan mga master kasi pag marami, ah, ibenta na lang natin. two fifty po yung kilo dito sa amin yan mga master. Ito mga master, isang matambaka o adlo. Napakalikot. Buti na lang na habol natin sa pagpana. Kaya nahuli natin siya mga master. Kaso medyo maliit pa mga master para sa isang matambaka, pero napana na po natin, ah, kukunin na lang po natin para hindi naman po masayang yung isda. Pwede na rin po yan mga master, pang ulam, ah, libre na rin po yan. So bibihira lang po tayo makapana dito ng ganito mga master. At ayan, may lumapit pa isang sasa o banban sa amin. Pero hindi natin pinana yon kasi maliit pa rin po yun. So another dive po tayo mga master. Dito malalim-lalim na po to na area mga master. At ito po yung nakita natin, dalawang talagbago o tuba red rabbit fish. Ayan. Eh, itong malaki yung isa, kaya ito yung unahin natin. Ayan, na stone shot natin mga master. At maya-maya balikan po natin yung isa mga master kasi hindi po yan naalis kapag ka hindi na disturb sa pinagtataguan nila. Andyan lang po yan sila mga master. Pero kapag ikaw yung nawala sa bato, ah, hindi mo na talaga sila makikita kasi may current po pero ma-, napakahina po yung current ngayon. Kaya maganda po itong ganito kasi nakakapaghanap ka talaga ng maayos ng isda. So binalikan po natin mga master, another dive po tayo. Kaso nga lang pagdating natin dun sa ilalim mga master, nawala po ko dun sa bato kung saan yun na area. Pero ang alam ko, nasa baba ko lang yun. Pero ito po yung nakita natin, isang timbungan o goatfish. Kaya ito na lang po muna yung tinira natin. Uh, good size na rin po kasi ito, kasi, kaya, at uh, sayang naman po kapag ka mawala. Kaya tinira na lang po natin to. Pang secured na po natin tong isdang to mga master kasi good size na rin po. Ayan. So another dive po ulit tayo mga master. Nasa baba pa rin po tayo ng pinagkunan natin ng ano, ng goatfish. At ito, nakita po natin yung kasama nung isa. Ayan, nakadikit lang po siya sa bato. Kaya patay kang talagbago ka. Na stone shot din po natin mga master. Pangalawang talagbago. Napakasarap po ng isdang to mga master. Sa paksiw o di kaya sa prito or sa tinula, kahit anong luto mga master, napakasarap ng isdang to. Pero ingat-ingat lang po kayo kapag ka ganito yung mahuli nyo kasi napakasarap din po nito makatinik.
So ayan mga master, pag dive po natin, hindi ko po na-on yung camera, nakapana po tayo ulit ng isang timbungan o goatfish, sayang. Pero move on po tayo mga master, ito isang banggisan o blue tail unicorn fish. Kaya sinecured na po natin tong isdang to. Masarap na po to pang ihaw mga master. At good size na po to para sa isang blue tail unicorn fish. So sana po mga master, makadagdag pa po tayo. Salamat sa Diyos at may biyaya na po tayo ngayong gabi kahit uh, panandalian lang po tong dive natin at sa, nasa malapit lang po tayo. Yung area na to na pinagbalik-balikan namin mga master, uh, ito po yung hindi nawawala ng isda dito sa area namin. Kaya dito po kami lagi namamana. So another drop, isang blue tail ulit, unicorn fish. Dalawa sila mga master, pero itong isa yung unahin natin kasi malaki-laki to kaysa nung una na pinakita ko. Kaya balikan na lang natin yung isa kung hindi siya aalis. Pero kadalasan kapag ka ganito mga master, mga unicorn fish, aalis yan sila kasi nasa labas po yan sila ng bato. Buti kung nasa ilalim sila ng bato at nakadikit sila, hindi sila aalis. Pero kapag ka nasa labas, pagbalik mo, wala na sila doon sa area na una mong nakita kung saan sila nakapwesto. So another dive po tayo mga master. Ito may nakita po ako isang seashell. Hindi ko po alam kung anong tawag nito mga master, pero napakaganda po niyang tingnan. Uh, hindi na lang po natin uh, istorbohin to kasi baka naghahanap din to ng pagkain. Ayan, pinakita ko lang sa inyo mga master, napakaganda po ng kulay niya. So dito mga master, paahon na po ako at may nakita po akong isang lionfish o tawag dito sa amin, laong. Napaka-venomous din po ng uh, spine nito mga master. Kaya ingat-ingat lang po kayo nito. Napakaganda niyang tingnan pero napakasara, napakasakit niyang maka, ano, makatinik. Napaka-venomous po ng isdang yun. So ayan mga master, paahon na po tayo sa first dive natin na in-execute. Kasi malaki-laki na po yung alon at uh, po, uh, nandun na po kami sa punta, sa dulo. Kaya umahon na po kami. Yan po yung huli natin sa first dive natin mga master. So ahon po muna tayo. Yan po yung huli ni Nung Tingting mga master, dalawang ilak. Uh, nakahuli po si Nung Tingting ng dalawang ilak. Yan po yung kay Paripaji, isang uhawon. At yan kay Saddam. At yan po yung atin. Konti lang po yung mga huli namin ngayon mga master kasi hindi pa po sumampa ang mga isda dito sa amin. Uh, bihira pa, paisa-isa pa lang po. Pero okay na rin po yan mga master. At least may pangbinta na tayo dyan isang kilo.
Iya, wag lap.
Mana pagkatong barawan na pili oh.
Ito po yung kay Nung Alan. Si Nung Alan po yung nakarami sa atin ngay- sa amin ngayon mga master.
Larap.
Ayan po yung huli niya.
Yawa na alin kampak
Uh, mga mulmul. So ayan, another dive po tayo mga master. Uh, naka-ready na po sila at ako na lang po yung hindi nakapag-dive. <clears throat> Kaya tara, samahan nyo ko sa second dive natin. Let's go! At sana po mga master, makadagdag pa po tayo ngayong second dive natin para may pambenta po tayo bukas. Buti na lang may pambili po tayo ng asukal o di kaya kape. So first dive po tayo mga master. Ah, nasa mababaw lang po tayo na area dito. Ito, may nakita po tayong napakalaking uhawon. Ayan. So sayang naman po mga master kung hindi natin kukunin. May uh, isang kilo na rin po tong isdang to. Kaya pinana na po natin. Ayan, na stone shot. Okay lang po kung marami tayong huli. Siguro hindi natin huhulihin to, pero konti lang po yung huli natin. At ito lang po yung malaki na nagpakita sa atin ngayong gabi. Kaya sinicured na natin tong isdang to mga master kasi pangdagdag na rin po to sa pangbenta. Tinimbang ko po to mga master, nine hundred grams po tong isdang to. Kaya napaka good size na po to para sa isang parrot fish. So another dive po tayo mga master, isang napakalaking pusit. Ayan. Buti na lang mga master, hindi po siya tumakbo at napakaamo po ng pusit na to o nukos na to. Ayan, malaki-laki na rin po to mga master. Siguro nasa mga kalahating kilo na po siguro tong pusit na to uh, nahuli natin. Good size na po to mga master at napakasarap po nito pang adobo. Isama po natin to sa isang pusit at dalawang talagbago, siguro isang kilo na to mga master. Uh, may pangbenta na po tayo bukas. Salamat sa Diyos at may biyaya na tayo ngayong gabi mga master sa pangalawang dive. At sana po makadagdag pa po tayo. So another draft po tayo mga master. Ito sa taas pa lang po, nakita na po natin is itong uh, goat fish na to o timbungan. Ayan, nasa lapa-lapa. O, so secured na po natin tong isdang to mga master. Tirahin na po natin, baka tirahin pa ng iba. Good size na rin po tong timbungan na to mga master at napakasarap din po ng isdang to. So yan lang po yung last na isda natin ngayong gabi mga master. So shout out po muna tayo. So ayun mga master, shout out po pala kay Manong Jovin T V. Paki-follow nyo naman ang kanyang Facebook page. At kay Junivin Abugan watching from Al- Amlan, Negros Oriental. Uh, shout out sa iyo idol. Shout out nga po pala kay Philly Espirito. Shout out sa iyo ma'am. At kay Ma'am Rosana Villa Hermosa. Ma'am, maraming salamat po sa mainit mong suporta.
At sana po uh, uh, dumami pa po tayo. At kay Ruby Lara, uh, salamat master sa panonood at pag-comment. At shoutout din po kay Modisto Poli, uh, bagong follow- followers from Tondo, Manila. Shoutout sa iyo, idol. At shoutout din po kay Sir Nemesio Escobin, watching from Saskatoon, Canada. Uh, shoutout sa iyo, sir, at maraming salamat. At kay John Gilbert Narido, uh, shoutout sa iyo, idol. At kay James Lucero, uh, shoutout sa iyo, Pong. At shoutout din po kay Kasalom T V, uh, kapwa po natin Spiro, uh, shoutout sa iyo, idol. At kay Bossing Sator Pipe, uh, shoutout sa iyo.
Uh, shout out tuod kay Hanilin Laureano, ma'am. Daghang salamat sa imong suporta o pagtan-aw sa akong video. At shout out nga po pala sa bago nating kaibigan na si Buds Adventure Channel, uh, watching from Kananga, Leyte. Uh, shout out sa iyo, idol. At kay Jose Roldan Journalist, uh, maraming salamat, idol, sa panonood mo at suporta. Sana sa susunod makapunta ka dito sa Dinagat Island para makasama ka sa aming adventure. So ayan mga master, nakauwi na po tayo at yan po yung huli natin lahat. Uh, kunti lang po mga master, pero okay na rin po yan. Uh, pangdagdag na rin po yan sa kita natin. At may pangbenta na po tayo dyan mga master.
So ayan po mga master, maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like, share and subscribe naman po ng aking YouTube channel, Bisayang Kano T V. At paki-click na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa ating ginagawa. Malapit na po tayo mag one K subscriber mga master, kaya sa bago pa lang po sa aking YouTube channel, mag-like and subscribe na po kayo para makagawa po tayo ng maraming video gaya nito. So be kind, stay safe, stay strong. Peace out.